Mga baydiyan ng mga balita, gikan sa Visayas ug sa Mindanao, siyam ang gikumpirmang patay sa Mandawi City Local Government tungod kini sa Bagyong Tino. Namura og suba ang daghang lugar sa syudad tungod sa gitason sa baha. Gapadayon ng relief ug clearing operations didto sa Mandawi. Mibisita si Sen. Robin Hood Padilla dito sa barangay Bakayan, Cebu City. Dito ning lugar ra, nga nag-viral tungod po sa gitason sa baha o mga sakyanang nagpatungay kay Gianod. Personal niyang gitanaw ang sitwasyon dito sa Villa de Rio Subdivision o ng hatag po siya o gayuda. Unya, gideklara na ang state of calamity dito sa Silago, Southern Leyte girekomenda mong gudni sa konseho ngadto sa sangguniang bayan sa gibuhat nga meeting kagahapon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council kini tungod kay dako og kadaot sa tibuok munisipalidad tungod sa bagyong Tino Samtang sa Canlaon City, Negros Oriental, nagpost na ang ilang mayor nga nangayo og tabang. Ingon walay kuryente, internet, phone signal ug wala say tubig dito sa Canlaon. Gipresentar sa niya ang latest data sa mga nang bakwit og affected residents. Ang ingon niya, so far, unom ang kumpirmadong patay ug still counting kuno pa sila sa mga nawala. Ang immediate needs kuno sa Canlaon mga bay, mauni, tubig kuryente o ang pagpabalik sa telco signal o pagkaon. Sa laing bahin, gikumpirma sa Eastern Mindanao Command na tanan nga sakay atong nahagsa o na-crash na helicopter sa Philippine Air Force sa Agusan del Sur na nga matay. Alas 10 sa buntag hapon dihang milupad kini para sa Tactical Operations Group 11 sa Davao City. Pagabot sa alas 11 sa udto nahagsa ang helicopter sa kabukiran higto nga parte sa Loreto. Padulong ni sa Butuan City mga bay aron tabang sa pagpanghatag o pagdistribute og ayuda para sa mga nabiktima sa bagyong Tino sa pagkakaroon na recover na sa mga otoridad ang mga lawas sa unom ka nangamatay sa plane crash o helicopter crash gapadayon ang investigasyon sa insidente Mga bay magkuyog na sa taogma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao ako si Chiki Verhel